Mga Panginoong Buhit kaya ko nagahatag, nagatuntun, pinagis mga Labi Labing nagtitusap sa nagasipulog karon ng ka, kasumaran siyang natawahan ng adlaw karun na uh, biyernes apit sa 16 na inyong bulan sa Mayo 2, 2025. Lord, siya nga ka 26 katuit siyang kasumaran na si... Dinar dumapit Lord tagan mo siya nga dugan ko sa katis kay Kabaskog sa nang hinahog kami kanimu kinu nga madumong kinin among mapagkampo nga pandungan mo siya siya mga kutsay mga palag nung lalong pangin na mabukupo sa kanya na binasiyang ako sa kanyang gamot lakot na usap na di akang may karoon ng sa mga pagkaon na salamat sa inyong kaayon na binasap sa mga sa ulo sa inyong sumarong sa inyong tauhan sa inyong ikapente sa inyong katulik sa sa Lord nang kami kami mong ginong at inyong dili isa kumplito ang iyong pamilya isa nilig wala ang usap si Agaw Amin o si Agaw Mila kami ginong nga inyong mga uh, panglawas na ginakab niya daw nila so, hawunan mo siya sa tambalanan hawunan mo siya na atagaan mo siya madugang sa kapis sa lawas kaya kami ginoon nagasampit ka nimo kay nangita mo kapot ang bulan kung dili ko ka ng mini kung siya ko naghenu na ining langit to yuta panalangin ni kami ginoon na binakaroon na ining kabaybayunan kaya kami naghulam na ining amung mga lugar na amung gina kulman pinaagin ni pagkaon nga amung pangigit salamatan kanimo ginoo kung kami ginoon sa mga pagampo Duna kami nagakaayos sa mga tatlong karon sa Mumbai Bayo nang una kami kami naginom ng tubig bantay magkabanta Nining at nga mo kaming bantayan nga mahalikay kita ni sa mga kasamok, mahalikay kami sa mga sugasya. Panay di kami pangino sa mga tanog mga katalatman aron kami makapadayon sa lakad na kami kanimo kay sa among amahan. Ika umong nanang panan labi na usab ta hapon. Sa umpat sa ulog sa patron ni San Isidro Labrador. Salamat salamat kami mo man kay mong labinaw labi na usab ni ning adlaw karon nga Hermes sa Isidro de Sisay sa mga paglihok sa among mga kusog. Salamat kay Muhammad ito ikaw nagakatag kanimo protection mo nalangin, labi na dahil ng kami yubanan sa mga buluhatori lakip na sa kami karon nga sa among pagabot dire salamat amahan ng mga kami yubanan ug labi na unya sa among pagmauli bantayan mo kami sa dinhi sa katuligan sa mga pagbiyahe sa pianan kadalanan sa unahan ug sa mga likuran bantay kami Ginoo Ngayon mo kami ilikay sa mga kasama ko, ilikay mo kami ang kanilang klasya. Panalit di ka sa mga dawkan, o buway mo kami ang kanilang matang sa mga talatman. O sa Lord, kiring ka akong ipangayo, kita salamatan niya kanin mo. Pinagis ang alay sa mga mahal, kabuktong among maluluwas. Amen. Amen. Happy birthday! Happy birthday. Happy oh. Man, birthday. Hey, Yo! WhatsApp up naami Nami aning Happy birthday. Happy Bituon. Naligo, birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. sa pista sa birthday. Happy birthday. Happy birthday. meron. birthday. Happy guys. <laughs>

बड्डे न मै जाए Guys. Happy birthday the champions. guys. yeah, out tata tata de happy birthday ta god bless more birthdays to come in out nga inexicantic nimo sa criminology akung apagampo makapasa on ka. aron mahimo nakang register crime police balangarao god bless Bang guys. Mana memakai on Pangi Magas na. Dessert shirt dessert. Popcorn. Siapa Ah. Aku kau ada yang mau Zain kau kami bagana ni perau nya kau bagana kayak kita kasih malu ajalah